What's happening, man? What is that? Are you screaming? Screaming at Coco? Why stop? Sh stop shooting, bro. Go look at the Coco. Coco. <laughs> so, guys, kailangan yan. No? Ay, no. Eh, hello guys. Nandito ako guys sa boys versus girls. Kailangan mamanalo mo na yung blue 650 yung ano, points kung girls, mas, mas malakas yan. Nagkailangan mga like and subscribe mag naglaro kayo. O, ano o. Yun o. New Year, New Year. New Year, New New Year. Happy New Year. Ayos na ako. Eh, gusto kayo makulit. Ayaw mo makasakay ang kulit. Grabe naman, ayaw mo makasakay. Eh, na. ako? Wow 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 Hmm wow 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 Hmm Ay, wow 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 galing-galing wow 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 sa ano costume ni ito kay na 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 page boats na lang mas maganda yun parang nagpisisin tayo na naglabas sila parang slap lang parang mga ano eh mga espanyol mga espanyol dito ko ko dyan eh diba patitito uy uy tangwit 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 dito ko. Oy, an oy ano ba? Dito ka. Eto ko kaya. Nandito yung girls na ano? nakita ko nandito. Yung nakita ko. Yung nakita ko nandito. May nandito bird yung girls. Dito may admin naman. Yung girls. Baka may admin, baka may admin guys. Ay no. Ay hindi ba 'yon? Ito 'yun eh, di ba? Ay, hindi. Siya pala yun. O, oh, galing-galing mo ah. Oh. Galing-galing mo pa. Nakaka-practice pa. Ano yan? Ano siya nun? Bastaan. Ano yan? Ay! Ano yan? Aray! Ano yan? Sakit din ah. Sakit! Saan na yun? Ito ang ko dito. eh, ada ku kita, tarul talun talun pasi lah, ada ku kita, ada ku kita, tarul talun pasi ada di situ, lo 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 lo, nari, di situ, ah, no. Nah!